Hey guys, tingnan yung isda guys. Anong klase ba? Ang ganda. $38 lang siya. May ano siya, may sungay. Mura yung mga isda nila dito guys. Ang dami oh, $38 lang. Super. Ayan. $20 yung gisaw dalawa. Okay.
唔好啊，手買一個袋得唔得啊？係咯，三份四份。哎呀，你買三份都冇得平嘅兩份。
Mola, mola. Isda na kamatis. Ay, laki ng ano guys. Yung ano ng tuna. Ulo ng ano pala. Tulingan. Oh, tingnan nyo. $15 lang. Sobrang laki. $15. Hanap ako ng pangsabaw. Ito pwede siya. Kaya lang, bakit ang iksi niya? $38. Yung isda na ito, sobrang mahal yan. Putol na yan. Ito yung pagong nila guys. Ayun oh, pagong. Ginagawa nilang sabaw yan. Ang dami nilang palaka. Isdang pwede kamatisan. Ano kaya yun? Ito pwede yan. Tingnan natin dun sa kabila kasi. Ay, crabs ni ate, tatlo.
你100 啊，100，48蚊呢翻蝦大佬，好靚啊啦，全部48 蚊，
Tatlo 100. Tatlo 100. Bili ako ng shrimp. $48. Ang dami niya.
好嘛？
Tingin ako dito sa iba.
翻蟹68。
78. Ay, kakaibang isda. $78. Guys, oh. $68 siya. Ang ganda ng kulay. Ganda ng kulay.
Bili tayo ng shrimp.
58蚊你食翻買啲瓜子翻68咯喂。啊，食咩啊，哥哥？超靚。
Ito yung isda. Ay, ito $48. Ng balabaka. Ito ano ba ito? Sobrang laki niya. $88. $68. Shrimp.
冇辦法啊，有時攞貨
Ay, lobsters guys. Oh, lobsters.
呢隻大隻3蚊
Ganda ng lobsters. Oh.
啊！
Sorry. Wow. <laughs> Sobrang laki ng mga isda. Grabe. Ito yung masarap, bukaw.
咁咪即係好似阿嬌咁，人哋俾你入碗飯大大
$25 yung, ano yan, tawag, galunggong. Hindi ko alam mo ng tawag sa Pilipinas.
乜嘢4蚊兩妹，開晒。
Ito yung isda ni Michelle.
你咪一份份都冇。
Pwede daw ito ano.
一份兩份啊？
Bilang ko ng tofu.
一份夠未？
Yan gawin natin sabaw. $20.
好靚膠魚喎，靚靚膠魚平啲賣喎，啖啖肉啊妹。
$20 siya guys. Ayan.
點開聲你？
Pang sabaw yan. Try ko. <laughs> Yan na may kamatis ako. Okay.
俾人投訴過啦。
Buy one. Ang haba ng liwit. Kung nakikita yung haba ng liwit. Mula doon hanggang dito.
乜嘢啊？
$20 guys. Bangus dito 40. Meron silang $35. Ayaw ko muna bumili ng bangus. Diet tayo ngayon.
乜嘢邊啲啊？30蚊。
Pangyang, may ligote.
哦，嗰啲4蚊兩，4蚊兩，開晒價你平啲啊。28，妹妹，開邊個？
Yes.
冇加到啊，妹。啲鹽啊，唔夠膽加。
Ah, mga isdang malalaki guys. Close to store.
80過啦喂。
Ito masarap din tong shrimp nila. Liliit. Ang dami nahulog. Kawawa. Ano natin? Ito oh. Pa. Ang ganda nito guys. Tatlong.
送埋嚟啦喂，有蝦賣，有魚賣。喂，有蝦賣，有魚賣。喂，送埋嚟啦喂，大花蝦嚟啦喂。
Talsikan yung mata na. Tatalsikan yung mata natin. Kakaibang lobsters guys oh. Ano kaya bibilhin ko? Sige. $48 ang mahal naman. Yan oh. Ang dami. 50.
88啦。
Ang dami. Oh, diba? Bibili tayo guys. $48.
係啊，紅色嗰啲85蚊嚟啫。
Dami, 48. Parang tatlong kainan. <laughs> Thank you, te. Sarap naman ito. Ang dami ng $38 ko, $48 ko na shrimp. Ito $30 lang. Mura lang. Mura guys. Bili ako ng tofu.
May tofu ti yat ko.
買呢隻睇落去，啲啲到隻靚仔，佢係咁樣嘅。呢個
Ito, yat ko.
一樣喎，
Yeah.
冇分別嘅。
Thank you. Thank you. <laughs> May tofu tayo, guys. Walang gulay dito. Wala. Hanggang dito na lang po, guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you, thank you. Thank you so much. Love you all. Bye-bye. Bye. Bye, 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 bye. Ah, diba? May shrimp ako. Sobrang dami ng shrimp ko, guys. Bitbitin natin tong tofu natin kasi madurog to. Madudurog ang tofu pag ihalo ko sa mga pinamili ko. Yan, thank you. Bye-bye.